Hi guys! Short video tayo. Kasi po may nanghingi sa akin ng pagkain. Hindi ko mapakain kasi hindi ko siya mapakain dito. Kasi ayaw na nga ni ate magpakain dito. Take out na lang daw. So ayun, madalian lang. Sabi ko sige po, take out na lang. Tapos ayun, nagbalot si ating ayaw magpakain na sa kantin. Pinabalot ko na lang. Kasi bawal na nga daw. At yun, binigay ko na lang sa kanya yung pagkain, pinabalot ko na lang. Hindi ko na masyado nabigyan si kuya kasi sobrang malakas po yung amoy niya. At iniiwas ko na din po kasi nga ito si ate ay ayaw na po na may ganong customer. So minadali ko na lang talaga. Ayun, pinabaonan ko na lang siya ng pagkain. Kasi parang nalipasan siya ng gutom, hindi na siya normal. So natatakot yung mga nandito sa ano. Ayan pa nga yung isang pinapakain ko, hindi pa umaalis oh. Kaya natatakot. Ayan, yung nakaupo na yan. Pinakain ko din yan. Eh, ayaw pa umalis, kaya natatakot si ate.